So guys, andito si Yuan. Uh, ha? Dami ng kalat. Lakas, lakas yung hangin niya. Uh, lowbat na yung mga cellphone. So, ang gagawin natin, magcha-charge tayo sa may sasakyan. Actually, sinindihan ko na yung sasakyan kanina pa. Ah! Buti na lang at may ganito kami. Kung hindi, wala. Wala kaming charge dyan. Ayun oh. Kita mo yan. Ay nako, malaking tulong yan. Malaking tulong yan. Nung may ganyan ka, basta may gas ka syempre. Kaya ito, hindi ko pinapawalan ng gas. So, ang gagawin natin dyan, magsasaksak lang tayo dyan ng kable. Ano yan eh, maramihan to eh. one, two, three, four, five, six, six kasya dyan. Dalawang Type C to Type C o kaya Type C to iOS, tapos U S B to micro. <clears throat> Yan yung kagandahan ng may ganyan ang charger. Tapos syempre sasaksak mo na yung mga ano, mga cellphone. Kasama tong ano, pinangbibideo natin. Tapos syempre may mga nakaantabay tayo ng mga kable rin dito sa sasakyan. Tulad niyan oh, ayan oh. Wala yata Type C dito. Ito sa ilalim yata. Ay, tama ba? Oh, may tama, Type C. Kaya importante na may mga kable rin dito sa loob ng sasakyan. Bukod dyan sa ano, pang emergency, lalo na ganyan may bagyo. So, ang gagawin mo lang dyan, magsasaksak ka lang. O, diba? Yan yung kagandahan yan. Tapos saksak na natin yung mga cellphone. Aha. Ito Type C. Kasi Type C. Ayan, Type C. Saksak na natin yung Type C. Charging. Charging. Tapos yung iOS mamaya na lang. Asan yung isa? Ito. Ah. Ito micro to. Ayan o, micro. Kagandahan pang emergency to guys. Pag ganyan may ulan, charging, oh, charging. Para, ayan oh, daming naka-charge. Oh.
So, yun lang. Dapat meron kayo niyan. Lalo na ngayon bumabagyo. Ang wala lang kami, internet connection. Wala akong nabili na ano, U P S. Ayan. Kaya importante yan sa sasakyan. Ang lakas ng hangin, umuugay sa sasakyan. Nandito ako sa loob. Ah, sa labas, di natin makikita, may fog. Ay, may ano. May ganyan. Ah, di natin makikita yung labas. So, yun lang guys. Importante sa may sasakyan yan. Okay, yun lang. Ingat ang lahat guys.